Teka, tingnan mo muna. Tingnan mo muna ang gagawin. Dali, oh. Hina. Hina, oh.
Ito, tinitignan ko na.
Looks way easier than it is because all these fit people just can't do it.
Oh.
Mm, kapito, kapito.
So what's the secret? So go down on one knee.
Oh, tatayo gayon. Luluhod na gayon.
Okay, okay.
Tapos, antay. Tatayo. Okay. Okay, ha? <laughs> Ayan. Ayan. Ayan.
Abantay, mali. Baligtad ako.
Oh, ayan, ayan. Oh. Antay, tagal ako. Ayan. <laughs>
Bilangin mo.
Oh. One, two, three, tayo!
<laughs> Wait! Yung tumawa.
Okay. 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 Oh. Oh. One, two, three, tayo!
Ulit. Ay, ay, ganito. Ang kura.
Okay, okay. Oh. Hawak ka pa. Tagal ang kamay sa tuhod. Oh, ah, ah, ready na.
Ito muna, napwersa pa eh.
Ah, tagal ang kamay sa tuhod. Oh.
<laughs>
<laughs> Oh. One, two, three, tayo! Yeah!
Ang bigat ka! Ang kura!
<laughs> Oh, ako na. Sige.
Aray, masakit sa tuhod.
<laughs> Ako hindi ko kaya yan. Oh.
Antay.
<laughs>
Anong premyo kapag ako nakatayo?
Dalawa.
Dalawang ano?
Basta, basta dalawa.
Dalawang zero? Alay, wala. Eh, premyo muna. Dalawang ano? Dalawang ano muna?
Oh, oh, yeah. <laughs> Talaga pipilitin. Okay. Oh, serious na. Ano yung makaka-gold medal? <laughs> Oh.
Hindi, <laughs> huwag ka tumawa. Ako may na, nabagsak ako sa iyo.
Oh, tayo. Oh, hindi na. Oh, hindi na. Oh.
Hindi ka dapat garne, baliktad.
Hindi, yung kabila. Yan nga, ganyan. Oh. Oh, one, two, three, tayo.
<laughs> Oh my God. Hindi ko kaya. Ang bigat. Ba't ka galing nun?
<laughs> Yung babae kagaling, nakatayo pa tapos lumuhod ng gayon. Tanga-tanga ng, nag, ano muna?
Ganyan muna.
Oo, lumuhod. Lumuhod. Oh, lumuhod. <laughs> Yan, okay. Oh, ready? And, tayo! Yun!
<laughs> Ayoko na! Ayoko na ng dalawang zero mo!
Ah, dalawang kamay. Dahil nakadalawang kamay pala daw yung babae, kaya daw na rin.
Oo.
Yan, oh.
Alam mo ah. Tatry ko uli. Aray, tatlong zero na. Pero masakit ang aking hita. Lintis ka.
<laughs>
<laughs>
Oh, yan. Oh. Oh, dalawang kamay na. Oh, yan. Oh.
Antay, <laughs> bigat ako.
Oh.
Ba't mo kasi ako pinakain agad?
Oh. Oh. Ay, ayan.
Oh.
Ay.
Ready na?
Ready? One, two, three.
<laughs> Antay, Talagang, ano muna mapapala ko dito? <laughs> Sabi, ha?
Views!
Hindi. Yung dalawang ano?
Dalawa nga!
<laughs> Mahirap yung dalawa, dalawa. Hindi naman sinasabi kung ano yung dalawa. Aray ko, masakit sa tuhod. Aray ko! Lintis ka. Ang sakit sa tuhod.
Tama na? Oh, eh, aba, talagang try pa.
<laughs> Oo, may dalawa.
O sige, gold, makaka-gold, makaka-gold medal ka.
Ano kaya yung dalawa? <laughs> Patamblingin mo na lang ako.
<laughs> Oh, gold medal.
Uh,
Oh. One, two, three, go!
antay, antay!
Ah, tayo.
Na-outbalance eh.
One, two, three, go!
<laughs> Ayoko na.